Medyo malamig-lamig na nga din pala ang panahon dito kaya magluto muna tayo ng sinigang na manok. Simpleng ulam pero pagpapawisan ka talaga nito ng sobra. Hi guys, ngayong araw tara samahan niyo ko at magluluto tayo ng napakasimpleng ulam. Pagkadating nga namin dito sa accommodation galing trabaho ay dumiretso na nga din pala ako doon sa tindahan ng mga gulayan para nga mamili ng mga gulay para dito sa lulutuin nating sinigang. Hindi nga rin pala kompleto itong mga gulay na nabili natin. Okra, talong, kamatis at saka labanos nga lang din pala yung nabili ko. Tapos kung kailan nakauwi na ako dito sa bahay, saka ko pa naalala yung dahon ng kangkong. Sign na rin siguro ito na tumatanda na tayo kaya nakakalimutan na natin yung mga bagay-bagay. Ewan ko ba kung ako lang or kayo din paminsan-minsan. Tapos nagtakal na nga din pala ako ng bigas dahil magsasaing muna tayo para habang nag-aasikaso ako ng mga ibang gawain dito ay nakasalang na tayo ng sinaing. Di bali maliit yung pagluto natin ng ulam, ang importante ay masinaing na tayo. Kaysa naman nakapagluto na tayo ng ulam tapos wala pa pala tayong sinaing. Kayo ba guys, ano bang una nyong niluluto? Sinaing ba or ulam? Pero alin man doon sa binanggit ko ay bahala na kayo. Grabe, napahaba na nga din pala yung kwentuhan natin. Kaya tama na muna itong kwentuhan at maggayat na tayo dito ng mga pangrekados natin tulad ng sibuyas at bawang. Pagkatapos ko nga rin pala mabalatan itong labanos ay ginayat ko na nga din pala ito ng pa-slice. Masarap din talaga itong labanos sa sinigang. At itong okra naman ay tatanggalin ko nga lang din pala yung pinakadulo niya. Tapos isunod naman natin gayatin dito yung talong. Ganyang hiwa nga lang din pala sa talong ay all goods na. Tapos ibababad ko nga lang din pala muna ito sa tubig para hindi siya mangitim. Dahil wala tayong talbos ng kamote, este kangkong pala, itong mustasa na lang yung ihahalo natin. At kung hindi nyo pa nasusubukan ito ihalo sa sinigang guys ay subukan nyo na, sobrang sarap niyan. Pagkatapos ko nga din pala mahimay-himay yung mga dahon-dahon dito, dumiretso na nga din pala ako dito sa kusina para dito na malinisan. Hinugasan ko nga din pala ito ng mabuti ng mga 3 beses dahil kung sino-sino ang humahawak dyan kaya kailangan talaga natin ito hugasan ng mabuti. At syempre lalo na kapag karne. At dahil ready na ang lahat, ikaw na lang ang kulang. Kaya buksan na ang mahiwagang lutuan natin. Tapos magsalang na tayo dito ng kaldero at maglagay na rin tayo dito ng mantika. Huwag ka nang mamili, bahala ka na dyan kung sino ang uunahin mong gigisahin. Siya ba or ako or yung nasa likuran mo? Siya ba ang dahilan kaya ako'y lumisan? Charot lang. O siya, tama na nga yan at magluto ka na lang dyan, baka mamaya ay umulan pa. Paminsan-minsan wag din tayo masyadong seryoso sa buhay, kailangan din natin maging masaya. Maikli lang ang buhay kaya enjoy lang. O siya, napahaba na naman ulit ang kwentuhan natin. Bali ginisa ko nga lang din pala muna yung mga rekados natin hanggang sa lumabas yung aromatics niya. Pagkalipas nga din pala ng mga ilang minuto guys, kumulo na kaya ilalagay natin dito yung mga gulay. Tapos pwede na nga rin pala natin isabay dito yung dahon ng mustasa. Parang sobrang dami nga na itong gulay natin pero ayos lang yan, mas masarap nga kapag maraming gulay. Tapos tatakpan nga lang din pala natin ito hanggang sa kumulo ulit. Maglalagay na nga rin pala tayo dito ng mga pangpalasa. Wala akong ibang mahanap na sinigang sampalok kaya itong Manila sampalok na lang yung dinampot ko. Ayos na yan basta sinigang at magkalasa din yan sila. Baka magtaka nga rin pala kayo guys kung saan ko ba nabili yung Manila sampalok. Yan lang din naman kasi available doon sa tindahan. Kaya wag na natin hanapin yung mga nawawala dahil sa sobrang kakadaldal ko nga ay luto na nga din pala itong sinigang na manok natin.
Kaya tinikman ko na nga din pala ito kung tama lang ba yung lasa. Ayos naman yung lasa kaya nagsandok na nga rin pala tayo dito ng ulam. At syempre hindi makukumpleto yan kapag walang patis na may sili. Kaya dinurog-durog ko na nga din pala ito para may sipa. Kaya naman tara guys, kain muna tayo. Ang sarap talaga humigop ng sabaw kapag mainit-init pa. Tapos sinandok ko na nga rin pala itong mga gulay. Tapos papatisan ko pa nga ito ng maanghang-anghang. O siya, first bite na muna tayo guys. Unang subo. Grabe. Ay, ang sarap. Tapos kumuha pa nga ako ulit dito ng patis at nilagay ko dito sa karne ng manok. Grabe, nakakagana talaga kumain kapag may partner na patis. Bago nga rin pala matapos itong mini vlog natin, kung hindi pa kayo naka-follow, like, share, comment. At para alam ko hanggang saang lugar umabot itong video natin, mag-comment ka lang dito kung taga saan ka. So ayun lang, thank you for watching. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!